Lalabas ako, punta ako Mercury Drug. Kasi sobrang lala ng ubo ng bata. Palit ng tsinelas. Ako nagpalit ng tsinelas. I-ER na sana namin siya. Kaso, malaking abala kasi hanggang bukas lang kami dito. And nakapangako kami kay Nathan na maliligo ng pool. Kaso kasi nahirapan ng huminga rin si, naririnig niyo yung hirap sa paghinga ni Halil, kaya <clears throat> nag-aalala kami. Niresetaan na kasi siya ng doktor ng ano, salbutamol na drops at saka cephalexin na antibiotic. Kaso, nagda-diarrhea siya. Kaya nag-aalala kami, tatlong araw na siyang may diarrhea. Eh, ngayon lang, hirap siyang makatulog, kakaubo. Kaya ayun, try kong lumabas, bumili ng carbocisteine.